So, nandito tayo. Gusto ng unggoy yung ating dalang ano, Rebisco crackers. Isa, bigyan natin isang isa. Unggoy! Ito, sa'yo to, sa'yo. Sa'yo yan. Ah, kuhanin mo na. Hindi kita anuhin. Kuhanin mo na, kuhanin mo. Ito isa, oh, kinuha niya isa, oh. Kumakain siya. Kuhanin mo na yan. Hindi kita anuhin. Mabait ako. Kuhanin mo na yan. Yan, may natira pa. Buo natin to. Oh, kuhanin mo na yan. Oh, yan. Sarap. So, yan. Isa. Oh, nakuha niya na yung isang Skyflakes. Ay, yung isa, meron pa pala. Ah, wala na eh. Ubos na. Ubos na. Yung pa pala isa. Oh, meron pa isa. Oh. Naku, naubos na. Sorry, sorry. Ito, ang dami nila, oh. Ang dami nila. Ubos na yung dala kong Skyflakes. Sorry po. Pasensya na, sunod ulit. Salamat.